Big mistakes. I
Mga ka-Republic, hanggang ngayon ay marami pa ring Ginebra fans ang nanghihinayang sa pagkatalo ng Gin Kings sa Game 2 ng Best of 7 Semifinal Series kontra sa SMB. Nauwi raw sa wala ang isa na namang magandang laro ni Justin Brownlee. Ngunit kahit si JB, tanggap niyang mahirap talagang talunin ng dalawang sunod ang Beermen. Isa raw itong mahusay na kupunan at sa maliit na pagkakamali ay tiyak na pagbabayarin ka ng mga ito. Saan ba nagkamali ang Barangay Ginebra? Bakit sila natalo sa Game 2? At ano ang dapat gawin ng Gin Kings upang hindi sila madaluhang sunod ng kanilang sister team? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi nagpaligoy-ligoy si Ginebra coach Tim Cone sa naging dahilan ng pagkatalo ng Gin Kings sa Game 2. Napabayaan daw nila si Terrence Romeo lalong-lalo na sa overtime period kung saan ay nagkamada ito ng 8 magkakasunod na puntos kasama ang isang 4-point shot. Para sa Ginebra coach, ang FEU Tamaraw product ang naging big difference sa Game 2. Nagkulang ba ng paalala ang Ginebra coaching staff na si TR7 ay dating scoring champion noong ito ay nasa Global Port pa? Nag-slow down si Terrence Romeo nitong mga nakaraang season dahil sa iba't ibang injury, ngunit ngayong healthy na ito ay hindi talaga pwedeng baliwalain ng kahit na sinong bantay.
Sa every game. Tapos, thank God, na-shoot ko yung mga tira ko. And, ayun na, it's team effort talaga. Ganda ng ball movement namin, ganda ng defense namin. So, mas madali kami nga nakakapag-execute every time na nakaka-stop kami ng mga yan. Mga ganung moment, matagal naman ako na may experience yan. Tsaka, alam ko yung pakiramdam ng playoffs, ng semis, alam ko yung pakiramdam kung paano ma-perform din. So,
Anyway, isa na namang super performance ang ipinamalas ni Justin Brownlee sa Game 2. Sayang nga lang at napunta ang break of the game sa SMB sa overtime period. Bumilib din ang Ginebra import sa tenacity ng SMB team na hindi bumitiw hanggang dulo. Laging may pansagot sa atake ng Ginebra.
They still make you pay. So I think we can correct some things Tomorrow.
Nasabi rin ni JB sa SMB raw ay hindi ka pwedeng magkamali. Kahit maliit daw na pagkakamali ay sasamantalahin ng Beermen. At kahit nga raw wala silang mistake sa depensa ay pinagbabayad pa rin sila ng SMB. At kahit nga raw wala silang mistake sa depensa ay pagbabayarin ka pa rin ng SMB. Yun daw ang iko-correct nila. Papanoorin nila ang video ng nakaraang laro para malaman kung ano ang kanilang dapat gawin. Sa Game 2 ay nagpasabog si JB ng 39 points kasama ang isang 4-point shot na nagbigay ng kalamangan sa Ginebra. Mayroon din siyang 15 rebounds, 7 assists, 4 steals and 4 blocks pero hindi talaga para sa kanila ang Game 2. Ninakaw ito ng SMB sa heroics ni na CJ Perez at Terrence Romeo at kasama na rin si Jun Mar Fajardo. Di tulad sa Game 1 at 28 minutes lang naglaro si Justin Brownlee, sa Game 2 ay more than 50 minutes siya sa loob. Ngunit walang reklamo ang Ginebra import. Kaya pareho ulit niyang maglaro ng another 50 minutes kung kinakailangan dito sa Game 3. Sa kabila ng pagkatalo sa Game 2, sinabi ni JB, optimistic pa rin siya sa kaya nilang gawin sa semifinal series na ito against SMB. Kahit sino ay madaling makikita ang isa sa mga dahilan kung bakit natalo ang Ginebra sa Game 2. Obvious na obvious ang dominasyon ng SMB sa boards. Humablot ang mga ito ng 62 rebounds kontra sa 49 rebounds lang ng Gin Kings. 21 na rito ang hinatak ni Jun Mar Fajardo. Isa ito sa mga concerns na dapat ma-address ng Ginebra. Paano nila maitutulak si Jun Mar Fajardo palabas sa shaded area? Ngayong tabla na sa 1-1 ang series, parang best of 5 na lang ang natitirang limang laro. Kaya magiging malaking hakbang ang panalo sa Game 3, sinuman ang manalo mamaya. Tiwala ang maraming Ginebra fans na makagagawa si Tim Cone ng mga proper adjustment upang talunin ang SMB sa kanilang paghaharap sa out-of-town game na ito na gaganapin sa Dasmariñas Arena sa Cavite. Kung mababawasan ng Gin Kings ang pangangalabaw ni Jun Mar Fajardo sa ilalim, solved na ang isa nilang problema. Bawat offensive rebound ng 8-time MVP ay katumbas ng karagdagang pagkakataon sa basket at bawat defensive rebound, kabawasan naman sa second chance opportunity para sa Gin Kings. May isa lang pinangangambahan ang maraming Ginebra fans. Napansin ng maraming Ginebra supporters, parang malas daw ang Gin Kings sa mga out of town. Simula pa raw noong Commissioner's Cup na natalo ng Phoenix ang Ginebra sa San Jose, Batangas. At may mga sumunod pang out of town na natalo rin ang mga mag-aalak. Nang magharap ang ROS at Ginebra sa Candon, Ilocos Sur ay natalo rin ang Gin Kings. At itong Game 3, out of town na naman at isang powerhouse team pa ang makakalaban. Pero ang wish natin, sana'y mag-iba ang resulta sa pagkakataong ito. Sobrang krusyal ito para sa Barangay Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Merson Kabady Vlog. Ingat ka dyan sa Oman, Kabayan. Salamat sa panonood. Shoutout din sa iyo, Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin, shoutout Cecilia Guevara. Yes, bounce back stronger. Mamayang hapon yan. Sa iyo rin, Rino Baral. Yes, nakatabla pa lang naman ang SMB. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, Joel Atienza. Babawi tayo. Sa iyo rin, shoutout Junes Blin. Yes, si Maverick, mas malakas ang depensa kaysa kay RJ Abarrientos. At sa iyo rin, Ray Arabit, babawi tayo, idol. Sabi niya, hindi papayag si Tim Cone. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, Angela Grace Ribucas. Sana nga, Game 3 and 4 ay sa Ginebra. Sa iyo rin, Johnny Bacaro. Yes, magandang series ito. Sa iyo rin, shout out Eli Buwan. Siguro nga, nakalimutan yon. At sa iyo, Reggie Jimenez. Salamat, idol. Laging ang gaganda ng comment mo. Salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.